Hello, hello mga Lodi, mga idol, and mga beshi! Kamusta po ang lahat? Eto ako, nagpapahinga and then mamaya luto ulit ng ulam. So anyway, share ko lang po yung aking opinion. Ano po, marami po kasi akong nababasa sa group ng mga may breast cancer about po doon sa kung paano daw po sila magpapagamot, sino daw po ang dapat nilang uh, lapitan dahil walang-wala daw po silang pera or maitusto sa kanilang uh, gamutan. Alam nyo mga Lodi, mga beshi, mga idol, sa totoo lang po, lahat po tayo ay hirap. No? Uh, lalo na po tayong walang sapat na kita o walang sapat na hanap buhay, talagang para po sa atin ay napakahirap na magkaroon ng ganitong uri ng sakit. Ngayon, wag po kayong mawalan ng pag-asa, no? Kasi lahat naman po tayo ay talagang gustong gumaling, gustong magpagamot, at syempre gusto nating humaba ang ating buhay. Ngayon, hindi po pwedeng puro tayo salita, puro tayo dada. Kailangan gawa natin ng aksyon, gawa natin ng paraan. Kumilos po tayo, no, mga Lodi, mga beshi. Marami naman po tayong malalapitan ng mga government uh, agencies, mga party list, no, na pwedeng tumulong sa atin. Ang kailangan lang talaga natin ay magsipag sa paglalakad ng mga kung ano-anong mga kailangan, no? Kasi kung puro tayo daing, puro tayo iyak, wala naman tayong ginagawang paraan para tayo magpagamot or gumaling. Eh paano na, besh? Ha? So sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Paano ka gagaling? Paano ka magagamot kung ang sinasabihan mo ng iyong mga problema ay puro social media? No, wala kang ganto, wala kang ganyan. Gawa-gawa tayo ng paraan. No? Kung gusto talaga nating mabuhay at humaba ang ating buhay kasama ang ating pamilya, kilos-kilos, galaw-galaw, no? Although, sabi nga, uh, kapag may sakit ka at na-diagnose ka ng malalang sakit, yun nga, breast cancer or kahit na anong malalang sakit, hindi pa ang huli ang lahat, no? Maraming nabubuhay sa mga chronic diseases or chronic uh, illness. Ang kailangan lang talaga natin ay lakas ng loob, tibay ng loob, tiwala kay God, kapit lang, at yung pagiging positibo sa buhay. Ah, mga beshi, ha, always remember that na kailangan natin kumilos, kailangan natin gumawa ng paraan, hindi puro laging uh, tawag kay Lord pero wala naman tayong ginagawang paraan. Lahat po tayo gagaling, kapit ng mahigpit sa ating Panginoon. Smile ka naman dyan para hindi laging stress. <laughs> Bye-bye po. Ingat po ang lahat. God is good all the time.